Sila po ay matatapang na mga witnesses. Bakit po sila nakamaskara?
Ako, pinakamatapang na po yan. At yung iba talaga ayaw pumunta.
Sila, bakit po sila nakamaskara? Ang alam ko po sa matatapang na witnesses, talagang haharapin po nila lahat ng consequences.
Tama.
Thank you.
Pwede ninyong sagutin, ba't kayo nakamaskara? Ba't kayo nagkukuble? Anong kinatatakutan ninyo?
Ma'am.
Babalikan kayo?
<laughs> Pwede po.
Pwede po.
Sino? Sino maghihiganti sa inyo?
Yung nagpapalista po sa amin?
Yung mga nagpapasign. Sino po yung nagpapasign? Ang sabi ninyo, ah, may mga tauhan. Opisyal ba yun?
Eh, hindi po.
Taga-barangay?
Hindi po. Parang napag-utusan lang.
Napag-utusan lang. Eto naman, may isa pang testigo tayo mula rin sa Quezon City. Ang sabi ganito, naganap po yung pagpirma ng mga pangalan noong linggo ng Enero po, sir. Yung listahan ginamit nila, may nakalagay ng mga presinto sa aking nahango sa Comelec. Sa aming barangay, may nangangalap po ng pirma. Kaso, hindi ko maintindihan kasi English ang gamit na wika. Taga-Q C rin po ang nagsabi nito, hindi rin namin inexplain nung naglilibot ano ang laman ng form. Ang sabi, basta pumirma kayo, may ayuda kayo. Alam nyo naman, sir, na pag ayuda ang usapan, talaga agad pumipirma ang mga kabarangay ko. Pero sa akin po, parang alam po ni Kapitan yung naganap na pagpirma sa barangay namin.
Recording stopped.
Ah, pwede pong tanungin, ah, alam ni Kapitan yung naganap sa barangay namin. Tama po ba yon?
Opo.
Yung testigo po natin na isa na taga Q C,
Opo.
alam ng kapitan ninyo. Paano mo alam na alam ng kapitan?
Kasi galing po sa barangay po yung pinapirmahan po sa amin.
Pero yung nagpapapirma yung kapitan o iba pang uh, tauhan niya?
Hindi po. Yung tao po. Pero hindi po yung tauhan ng barangay
Ah,
po, parang napag-utusan lang po siya.
Pinag-utusan na daw siya.
pinag-utusan. Pero alam mo na galing sa barangay. Kaya ka ba natatakot?
Opo.
Kasi galing sa barangay. Tama po ba yun? Pakisagot na lang kay Congressman Marcoleta. Kasi sabi niya, ba't daw kayo naka, nagtatakip?
Opo.
Ma- Ma- Madam Chair?
Hmm.
They have the right.
Natatakot po kami, baka po balikan po kami nung nagpa-pirma po sa amin.
Our rules allow, our rules provide that they can protect their
Opo, okay. At uh, si Senator Bato may katanungan din.
Thank you, Madam Chair.
Hindi po.
Uh, mga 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 witness, uh, si Senator Bato ito.
Opo.
Uh, ako, Magbigay ako sa inyo ng assurance, nakausapin ko yung P N P.
Sige po.
Just in case takot kayo na may mangyari sa inyong masama, wala pong mangyari sa inyo. Ipapasecure ko kayo ng Philippine National Police. Uh, baka pwedeng okay lang sa inyo kung pakita yung mukha nyo, pero kung ayaw nyo, wala problema. Pero ako, kung takot kayo sa seguridad ninyo, na baka balikan kayo sa mga politiko na nasa likuran nitong uh, People's Initiative, I can guarantee you, I can talk to the P N P na bigyan kayo ng security.
Pero, um,
Ah, anyway, yun lang, yun lang sa akin. Gusto ko lang ipaalam sa kanila na uh, huwag kayong matakot, andyan yung ating police. Yun lang, Mister Chair. Uh, Madam Chair, thank you, Madam Chair.
Para ano po, ganito na lang po.
Okay, naintindihan namin kayo. Alam namin yan.
Ah, di ba apat kayo? May, karag may karagdagan pa ba yung ating dalawa pang hindi umiimik pa? Ah, tungkol dito sa mga signatures at yung kaba ninyo na matatanggal kayo sa listahan ng ayuda kapag hindi kayo sumang-ayon. Meron ba kayong maidadagdag? Ba't kayo takot na takot na hanggang ngayon di kayo nagpapakita ng mukha eh?
then Madam Chair, may I, may I, Maraming salamat, Madam Chair.
Yes, S P uh, Zubiri, please.
Uh, magandang umaga sa inyo lahat. Our rules allow, our rules allow na protection sa ating mga witnesses na hindi naman kailangan nila ilantad kaagad ang kanilang identity because we have whistleblowers. No? Uh, marami po tayong hearings na, na, na nasagawa from the Blue Ribbon Committee to the hearing of Senator Bato when they're talking about mga cult, mga kulto, talagang nagtatago sila ng, ng identity. For the mere fact na baka naman po ang hahabol sa kanila ay politiko din. Uh, dahil in-establish natin dito ay mga politiko ang nagtutulak nito, kaya Politicians Initiative, ika nga sabi ng ibang mga kasama natin. So sa aking pananaw, wala pong violation kung sila po ay nagtatago lang ng mukha nila dahil naka-livestream po to sa buong bansa, ayaw din nilang ma-expose ang kanilang sarili. I think we have to give them that right. And we've been practicing that here in the Senate. Of course, when they give their testimony uh, for legal uh, purposes, lalabas talaga yung mga pangalan at identity nila. But for this, in all intents and purposes, if we want to find out the truth and ferret the truth na hindi po sila matatakot, we should protect uh, uh, their identity uh, at this point in time. Our
Anthony, uh, Attorney Anthony A. Abad appears to be the proponent of this initiative. Kagaya po ng sinabi ninyo, Senator, bigyan ng katauhan ang nagpasimuno nitong Politicians Initiative. Earlier, Madam Chair, the House of Representatives, eh sila po ang nagiging parang kontrabida dito. Uh, I am not representing the House of Representatives today. I was personally invited by the beautiful chairman to appear, to appear in this committee. But as a member, hindi po niyo maiaalis sa akin na medyo magdamdam rin ako sapagkat ang patutsada ay patungkol sa House of Representatives, lalong-lalo na po yung Speaker. I am not defending the Speaker. If this congressional hearing ultimately find or found that the Speaker is the one who spearheaded this or funded this initiative, I will probably request him to step down.
Pero kung hindi po siya naman, bakit hindi po natin kinonsentrate kay Anthony Abad? Siya po yung bida dito eh. Siya po ang pinakasentro nito. Siya ang nagsasabi dito na pinaliwanag niya sa tao. Nagsabi po ng mga tao, we fully understand the rationale of this proposition. We fully understand the consequences, the effects, and the advantages of this proposition. Gusto nating malaman, talaga bang ginawa niya single-handedly, although et al. Ito? But to undertake and to mobilize an undertaking nationwide, to be able to get at least eight million votes. Kaya po ba ng isang tao? Why don't we begin with Anthony Abad? Who is he? Anthony Abad, based on uh, the Google, Madam Chair, specializes in international trade law.
Yeah.
He has been in legal practice for seventeen years, and he is at present an independent advisor of the Philippine Senate.
May, may I know, uh, Madam Chair, from, uh, kung, kung, kung sino, sino sa Senado?
Nasa Google po. At nakalagay din po sa Google, he, he took his oath before the office of Senator Aquilino Pimentel. Nasa Google po. Kaya kailangan po nating makita lahat eh. Sa Google po yan.
I was also shown that picture pero hindi ko ma-date eh. Mukhang bata pa kami noon eh. So <laughs> so must have been uh, years ago. And if we are talking about this, that if he is also that Anthony Abad uh, named in the signature sheet, so we are assuming a lot of things. Pero right now he's not uh, a consultant of my office. But uh, so pa- kailangan pas- pasiputin natin itong Anthony, Attorney Anthony A. Abad. So yes, uh, so para malaman po natin.
Triple A, Attorney Anthony A. Abad.
And uh, if that person uh, uh, seen in the picture taking an, an oath before me, if he will admit that he is the one, then uh, we're talking about the same person. No? But.